Today is my live is ipapakita ko sa inyo kung ano yung binibili ng amo ko sa akin ng mga gamit kanina. <clears throat> Marami kasing mga gamit na binili yung amo ko sa akin, guys. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga gamit na binili ng amo ko sa akin. So, bago yan guys, ay open ko muna yung iPad ko na isa. Tingnan ko muna kung may ano ba. May charger ba ito? Kasi lagi lang lobat eh. Yung amo ko guys, laging bumibili ng mga gamit ko yan. Kaya yung mga gamit ko guys, marami na akong mga gamit. Kasi dahil dyan. Iba siya kasi bumili eh. Parang ano ba, yung trip-trip niya, bumili siya. Bakit kasi i-change payment? This payment method has been declined. Ano available? I-open ko muna yung live ko sa kabila guys ah, kasi para naman <clears throat> hindi madelay yung oras natin kasi naghahabol lang ako ng oras ko. Pinalik ko yung nasa kabila. Sorry lang ah. Wait lang kayo kasi papakita natin. Ito, baka naman, hindi ko naka kanina.
Open. Ayan. Huwag kayong mag-alala, guys, ah, kasi ipapakita ko sa inyo. Wait lang, kasi isi-setting ko muna ito. I-set ko muna. Sorry na lang kasi nagmamadali ako kanina, nalimutan ko. Ito na. Pero gulo ko yung pagpunasan. Okay na ito. Okay, guys. So, na-set ko na. So, hindi ako pwede magpapakita dyan, guys, kasi alam mo na sa Poppo Live, kailangan isang account lang. Hindi pwede yung duplicate yung account mo. So, guys, ito na yung ipapakita ko yung mga gamit na binili ng amo ko sa akin. So, wait lang. Ito na, guys, ipapakita ko na sa inyo. Huwag kayong mag-alala, ipapakita ko talaga sa inyo.
Ito guys. Ayan. Ito yung gamit na binili ng amo ko sa akin. So, ipapakita ko sa inyo. At ito, nilagay ko lang siya. Wow. Bumili naman yung amo ko ng damit. Ayan, guys, oh. Iba-vlog ko na lang yung binili ng amo ko sa akin. Para may content naman ako. So, yan. Diba, ang ganda ng kulay. Ang ganda ng kulay niya. Bagay sa balat ko. Hi, Margie. Diyan ka muna kay magla-live ako sa YouTube ko. Kaya, nagtakdak ako. Nagla-live ako, ginagawa kong content yung ano, walang magawa kasi saan tayo magba-vlog dito. Yung binili ng amo ko ng mga gamit, ito, oh, ipapakita ko lang sa screen. Ayan. Panglamig to, sa panglamig yan. Ito guys, oh, ang daming binili ng amo ko sa akin mga gamit. Ayan. So ito, ano kaya to? Bra daw to, bra. Part 15, ay 16. Ayan. Binibili ng amo ko sa akin ng bra. So, hindi ko na ipapakita yung bra kasi eh. Sa ito din, panty. Nakikita ko dyan. Ito, panty to. Binili ng amo ko. Ang dami kong panty na binili ng amo ko sa akin. Mula dumating ako, may malaki siyang binili sa akin ng ganyan ng kalaki. Ganyan kalaki. Tapos, nandun din sa loob ng bag ko, hindi ko rin nagamit lahat yun. Kasi ang ginagamit ko dito, yung panty ko galing sa Pinas pa. Kasi pag uwi ko, inshallah, itatapon ko na yun, hindi ko na dadalhin. So, ito, binili ng amo ko sa akin kanina. Hi! Magpa-vlog muna ako. Diyan muna kayo. Ayan. Ano kayang laman na to? Oh, ano pala eh. Ito daw leggings. Buksan natin.
Ayan. Pangloob daw, sabi ng amo ko, pangloob. Ay, sobra sa gambo-gambo. Bigwin, bigwin. Bigwin, bigwin, bigwin ka dyan, Marcy. Kay magba-vlog muna ako dito sa YouTube ko. Ito, oh, naglalaro sila. Ayan, oh. Sana. Pinakita ko yung gambo-gambo, nawala yung gambo niya. <laughs> Wala na. Naubusan na siya ng bala eh. Ito, binili ng amo ko sa akin kanina. Para daw sa ano, pangloob daw. Leggings. Ayan. Leggings daw. Dalawa yan. Brown at saka ano. Meron pa. Ito naman yung hijab. Ayan siya. Ganyan daw siya suot. Nakikita ako sa screen. Nagba-vlog ako sa YouTube ko. Ayan, oh. Yes po. Hindi po, guys, kasi ano, dalawa yung account ko. Hindi po ako pwede makita dyan. Oo, nag-live ako dito sa Poppo. Hindi, nagano lang ako. Liwas lang ng konti. Nakikita naman yung kamay ko. Basta amo ko, marakan ginamasan niya. Ito, oh. Ito. Para daw sa ano eh. Para daw may masuot ako paglabas namin. Malamig sa labas eh. Taglamig na kasi dito eh. Siya sa Shopee, ewan ko ba nagkakuha na siya. Ayan, oh, nagagambo-gambo sila, oh. Ayan. Ayan. Gagambo-gambo sila.
Ngin ka ko mison. Dalem tu sa gambu-gambu la. Maglaro tu sa gambu-gambu la sa kita nu bu. Puhunan. Mambeng. Papedsasangan ba gitu, malay ka pumutok i 1 million. Di makadturu si Pupu, endaw i napiputok. Ayan guys, oh. Ano din siya guys, diba? Bagay na bagay. Ito, magandang kulay niya. Bet ko. Pangwana, pamulat sa maputi na tao. Maganda siya. Aray, masakit ulo ko. Oh my God. Thank you guys. Hanggang dito na lang yung live ko. Ika-cut off ko na. Bye. Diyan muna kayo.